Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga taong sobrang bait? Yung tipong kahit pagod na, kahit naabuso na, kahit klaro nang ginagamit sila, sasabihin pa rin, "Okay lang ako." Ayun, sila rin kadalasan yung nauubos. Kasi minsan, hindi naman talaga masama ang pagiging mabait. Pero kapag sobrang bait mo na, hanggang sa wala nang natira sa'yo doon na nagiging problema. Ang tawag diyan, weakness disguised as kindness. Seryoso, ilang beses mo nang sinakripisyo yung sarili mo para lang mapasaya ang iba? Ilang beses mo nang pinili ang katahimikan kahit ikaw yung nasasaktan, kasi ayaw mong may magalit o may masaktan. At ilang beses mo nang tinanong sarili mo, bakit parang ako lagi yung talo kahit ako yung mabuting tao? Kapatid, eto ang totoo. Hindi mo kailangang sunugin ang sarili mo para lang mapainit ang iba. May sinabi si Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Sa modernong salita, kung alam mong mali na para sa'yo, huwag mo nang ipilit, kahit pa para sa kabutihan ng iba. Kasi minsan, sa sobrang gusto nating maging mabuti, nakakalimutan na nating maging makatao lalo na sa sarili natin. Totoo naman, di ba? Sa dami ng obligasyon, expectations at responsibilidad, minsan napapaisip ka, sino pa ba ang mag-aalaga sa akin kung ako mismo hindi ko kayang alagaan sarili ko? And that's where weakness slowly ruins you kapag nakasanayan mong i-prioritize ang lahat, except sarili mo. Isipin mo parang halaman ka lang din, kahit gaano ka kaganda, kung hindi ka nadidiligan, malalanta ka. Pero ang problema, ikaw yung tipo ng halaman na kahit tuyo na, gusto mo pa ring diligan yung iba. Kasi feeling mo, that's what good people do. Pero ang hindi mo alam, kindness na wala ng laman ang puso't katawan, hindi na kabutihan yon, kundi pagod na disguised as love. At dito pumapasok yung una nating punto. Ang sobrang kabaitan kapag wala ng boundary, nagiging weakness. Kasi alam mo kung anong nangyayari kapag hindi mo alam kung kailan magsasabi ng hindi, nagiging sanay ang tao na gamitin ka. At habang iniisip mong ginagawa ko to dahil mahal ko sila, sila naman iniisip, kaya niya pa naman. Walang masama sa pagtulong, pero kung lagi kang nagbibigay hanggang wala nang natira sa'yo, hindi na yon kindness, self-neglect na yon. May sinabi si Seneca, "He who does too much for others leaves nothing for himself." Tama, kasi paano mo maibibigay ang lakas, oras at pagmamahal kung ikaw mismo, ubos na? Kung gusto mong makatulong sa iba, dapat una, buo ka muna. At dito nagsisimula yung tunay na kindness, yung galing sa lakas, hindi sa guilt. Yung nagbibigay dahil gusto mo, hindi dahil natatakot kang masabihang masama ka kapag tumanggi ka. Kasi minsan, ang pinakamabuting gawin ay hindi ang magbigay, kundi ang magsabi ng hindi muna ngayon. Isipin mo, ilang beses mo nang narinig yung, "Ang bait mo naman, grabe, hindi ka tumatanggi." Pero tanungin mo sarili mo, ilang beses mo ring iniyakan yung kabaitan na yan? Ilang gabi kang napagod sa kakaisip kung tama pa ba yung ginagawa mo? Doon mo malalaman kung yung kabaitan mo ba nakakatulong pa o unti-unti ka nang sinisira. Kasi ganito yan, kindness without boundaries is self-destruction in disguise. Yung tipong ikaw na lang lagi ang nagbibigay, ikaw na lang lagi ang sumusuyo, Ikaw na lang lagi ang humihingi ng tawad, kahit hindi mo naman kasalanan. Kapag ganyan na, hindi ka na mabait, ikaw na ang inaabuso ng sarili mong kabaitan. At yan ang sinasabi ng mga Stoic. Sila Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus, lahat sila tinuturo yung balance. Oo, magbigay ka. Oo, magmahal ka. Pero huwag mong isuko yung sarili mo habang ginagawa mo yan. Kasi ang tunay na kabaitan, hindi yung walang limit, kundi yung marunong pumili kung sino at kailan. Halimbawa, may kaibigan kang palaging humihingi ng tulong. Una, okay lang. Pangalawa, sige, tutulungan mo ulit. Pero pag dumating sa point na ikaw na mismo yung nahihirapan, tapos siya, parang wala lang diyan mo kailangan huminga at sabihin, hindi dahil hindi kita mahal, pero kailangan ko ring mahalin sarili ko. Pero alam mo kung bakit mahirap gawin yan. Kasi lumaki tayo sa paniniwalang ang mabait hindi tumatanggi. Pero totoo, ang tunay na mabait marunong ding pumili ng laban. Hindi lahat ng laban kailangan mong salihan. Hindi lahat ng tulong kailangan mong ibigay. Minsan, ang pinakamatapang na kabaitan ay yung kaya mong magsabi ng hindi. At kung may natutunan ka man dito, sana ito yon. Hindi sukatan ng kabaitan ang pag-aalay ng sarili. Ang sukatan ng kabaitan ay kung paano ka nagbibigay ng hindi mo sinisira ang sarili mo. So kapag may darating ulit na tao na susubok ubusin yung oras, lakas, at kabaitan mo, huminga ka saglit at tanungin mo sarili mo. Kung tutulong ako, gagaling ba ako rito o mauubos? Kasi tandaan mo, hindi ka isinilang para maging sunog ng iba. Isinilang ka para magliwanag, pero sa paraang kaya mong ituloy, hindi yung kailangang mamatay ang apoy mo para lang may makinabang. Alam mo kung bakit maraming sobrang bait ang nauubos? Hindi dahil mahina sila sa puso, kundi dahil takot silang mawalan. Takot mawalan ng pagmamahal, takot mawalan ng respeto, takot mawalan ng koneksyon. Kaya kahit alam nilang mali na, kahit pagod na, kahit ramdam na nila na ginagamit na sila, ngingiti pa rin, sasabihin, okay lang. Pero sa totoo lang, hindi na okay. Ang tawag diyan, emotional weakness, yung hindi mo kayang ipaglaban ang sarili mo dahil natatakot kang masabihang masama ka. Kasi aminin mo, ilang beses mo nang tiniis yung sitwasyon dahil ayaw mong may masaktan, yung tipong gusto mong sumigaw, gusto mong umalis, pero sabi mo sa sarili mo, tiis na lang muna. Ang tanong, hanggang kailan? Sabi nga ni Epictetus, no man is free who is not master of himself. Ibig sabihin, kung hindi mo kayang kontrolin kung sino ang dapat mong bigyan ng oras, pagmamahal, o kabaitan, hindi ka malaya. At kung hindi ka malaya, kahit gaano ka kabait, madali kang masisira. Kasi yung kindness na walang lakas ng loob, nauuwi sa guilt. At yung guilt na yan, yan yung unti-unting sumisira sa kaluluwa mo. You start saying yes to everything kahit ayaw mo. You start apologizing for things you didn't even do. You start adjusting for people who never even think of adjusting for you. And one day, magigising ka na lang, pagod ka, pero hindi mo alam kung bakit. Kasi araw-araw mong binibigay ang piraso ng sarili mo sa mga taong hindi marunong magbigay pabalik. Totoo, mabait ka. Pero sa totoo lang, marupok ka rin. Hindi yung marupok sa pag-ibig ha, kundi marupok sa konsensya. Yung tipong konting drama lang ng iba, bumibigay ka na.
Konting ikaw na lang ang inaasahan ko. Ayun, andyan ka na naman. Kahit pagod ka. Pero kapatid, gusto kong sabihin to sa'yo ng diretsyo. Hindi mo kailangang laging maging tagapagligtas ng lahat. Hindi mo trabaho ayusin ang mundo. At higit sa lahat, hindi mo kasalanan kung hindi mo maibigay ang lahat. Ang kabaitan na totoo, marunong magtakda ng hangganan. Kasi kung hindi mo kayang protektahan ang sarili mo, paano mo mapoprotektahan yung mga mahal mo? Tingnan mo yung mga Stoic noon, hindi sila mababait sa paraang martyr. Si Marcus Aurelius, kahit emperador, marunong magsabi ng hindi. Si Seneca, kahit philosopher, alam kung kailan dapat umatras. At si Epictetus, kahit alipin, marunong pumili kung sino ang karapat-dapat sa lakas at oras niya. Hindi dahil wala silang puso, kundi dahil alam nila ang puso, kapag abusado, nauubos din. Kaya kapag lagi kang yes person, isipin mo to, ang bawat yes mo sa iba ay no sa sarili mo. At kung puro yes ang sagot mo sa mundo, saan ka pa kukuha ng oras para sa sarili mo? Minsan kasi, sa sobrang gusto nating maging mabuting tao, nakakalimutan natin na parte rin ng kabutihan ang pagtanggi. Hindi ka masamang tao dahil marunong kang magsabi ng hindi. Actually, mas mabuting tao ka kasi alam mo kung kailan ka dapat tumigil. Yan ang tinatawag na wisdom, yung alam mong hindi lahat ng laban kailangan mong salihan, at hindi lahat ng tao karapat-dapat sa kabaitan mo. Kasi may mga taong sanay lang talaga tumanggap. Hindi dahil masama sila, pero kasi alam nilang kaya mo. At habang tuloy-tuloy kang nagbibigay, sila tuloy-tuloy din sa pagkuha. Hanggang sa dumating yung araw na ikaw na yung wala, tapos sila may sobra pa. Dun mo marirealize, kindness without strength will destroy you. Kasi hindi mo alam kung kailan ka dapat tumigil. May kwento si Seneca tungkol sa isang barkong palaging tumutulong sa ibang barko kapag may bagyo sa dagat. Palagi niyang sinasalba yung mga iba, hanggang sa isang araw, siya naman ang lumubog. Kasi habang busy siyang magligtas ng iba, nakalimutan niyang may butas na pala sa sarili niyang barko. At ganun din tayo minsan habang nililigtas natin ang lahat, tayo na pala yung unti-unting lumulubog. Kaya dapat, bago ka tumulong, bago ka magmahal, bago ka magbigay, tanungin mo sarili mo, buong buo pa ba ako? Kasi kung hindi, baka yung kabaitan mo na gusto mong ipasa sa iba, maging kabigatan mo rin balang araw. At alam mo kung anong pinaka-cruel. Kapag dumating yung araw na hindi mo na kayang maging mabait, sila pa yung unang magagalit sa'yo. Bakit ka nagbago? Bakit ka tumigas? Eh hindi naman nila alam. Matagal ka nang pagod, matagal mo nang nilulunok yung sakit, at ngayon lang talaga sumuko yung katahimikan mo. Pero wag mong ikahiya yan. Kasi minsan ang pagod mong yan, yan ang simula ng paggaling mo. Yung unang beses mong sabihing, ayoko na, yan ang unang hakbang ng pagbalik mo sa sarili mo. At yung unang beses mong piliin ang katahimikan kaysa drama ng iba, yan ang tunay na strength. Hindi ka mahina dahil napagod ka. Mahina ka lang kapag patuloy mong pinipilit ang sarili mo sa mga bagay na matagal nang sumisira sa'yo. Kaya kung nararamdaman mong unti-unti ka nang nauubos, huwag kang matakot umatras. Kasi minsan yung pag-atras hindi kabiguan.
Minsan, yan ang paraan ng Diyos para sabihin sa'yo, "Anak, panahon na para alagaan mo naman sarili mo." At yan ang essence ng Stoic kindness, ang kabaitan na may gulugod, may hangganan, at may direksyon. Yung kabaitan na hindi nagpapalubog sa sarili, kundi nagtuturo ng respeto una sa sarili, bago sa iba. Kasi tandaan mo, hindi sukatan ng kabutihan ang kung gaano karaming tao ang natulungan mo, kundi kung paano mo natutunang tulungan ang sarili mo habang tinutulungan sila. Ang tanong ngayon, paano mo babawiin yung lakas na naubos mo sa kakabigay? Paano mo ibabalik yung dating ikaw, yung marunong magmahal pero hindi nagpapagamit, yung mabait pero marunong magtakda ng hangganan? Simple pero totoo, kailangan mong matutunang maging mabait sa sarili mo muna. Kasi paano mo maibibigay ang pagmamahal kung ikaw mismo, hindi mo maramdaman yan sa sarili mo? Isipin mo to, kung araw-araw mong binibigay lahat ng energy mo sa mga taong hindi naman nagbibigay pabalik, hindi mo mapapansin pero unti-unti kang nauupos. At pag wala ka ng apoy, wala ka na ring liwanag na maibabahagi sa iba. Kaya sabi nga ng mga Stoic, you cannot give what you do not have. Kaya bago mo piliting maging mabait sa lahat, tanungin mo muna sarili mo, may laman pa ba ako? Ang tunay na kabaitan, hindi yung palaging nagbibigay. Ang tunay na kabaitan, yung alam kung kailan siya dapat huminto. Yung marunong magpahinga. Yung marunong magtago ng kabutihan niya kapag alam niyang hindi naman ito pinahahalagahan. Kasi minsan, yung mga taong tinulungan mo pa noon, sila pa yung unang magpaparamdam ng guilt kapag natuto ka ng pumili. Sasabihin nila, nag-iba ka na. Pero ang totoo, hindi ka naman nagbago. Natuto ka lang kung sino ang karapat-dapat sa kabaitan mo. Kasi kung totoo silang tao sa'yo, dapat matuwa sila na natututo kang tumindig. Pero kung galit sila dahil hindi mo na sila inuuna, ibig sabihin noon, hindi kabaitan ang habol nila sa'yo, kundi yung benepisyo ng kabaitan mo. At yan yung klase ng relationship na tinutukoy ni Seneca, yung tinatawag niyang false friendship. Yung akala mo totoo, pero totoo, ginagamit ka lang kasi convenient ka. Kaya kung gusto mong hindi masira ng sarili mong kabaitan, matutong gumamit ng discernment, yung kakayahang maramdaman kung sino ang tunay at sino ang peke. Yung marunong kang tumingin hindi lang sa ngiti, kundi sa intensyon. Hindi lang sa salamat, kundi sa consistency ng ugali nila kapag hindi ka na nakakatulong sa kanila. Kung mahal mo talaga sarili mo, pipiliin mong huwag na lang sumali sa mga relasyon na ubos lang ang balik. Hindi dahil nagmamataas ka, kundi dahil gusto mong manatiling buo. At yan ang dapat mong tandaan. Ang kabaitan na may respeto sa sarili, hindi marupok. Ang kabaitan na marunong magsabi ng hindi, hindi masama. At ang kabaitan na marunong pumili ng mga taong pinapahalagahan siya, yan ang kabaitan na magtatagal. Minsan, kailangan mong tumigas para manatiling buo. Hindi para maging malamig, kundi para hindi ka na basta-basta matunaw ng mundo. Kasi sa totoo lang, mabait ka pa rin, pero ngayon, may wisdom ka na. Hindi ka na nagbibigay para lang mapansin. Nagbibigay ka kasi gusto mo, hindi dahil kailangan mo ng kapalit. Yan ang sinasabi ni Epictetus. Don't expect gratitude. Do what's right because it's right. Kasi, pag natutunan mong gawin ang mabuti nang walang hinihintay, doon mo makikita ang totoong kapayapaan.
Wala nang tampo, wala nang hindi nila ako pinahalagahan kasi alam mong ginawa mo ang tama at yun na ang gantimpala mo. Ang stoic kindness hindi madrama. Tahimik siya pero totoo. Hindi siya nakasalalay sa pasasalamat ng iba, kundi sa kalmadong alam mong nasa tama ka. At kung nasa punto ka ng buhay mo ngayon na pagod ka na sa pagiging palaging mabait, hindi mo kailangang baguhin ang kabaitan mo, baguhin mo lang ang direksyon ng kabaitan mo. Ibigay mo muna sa sarili mo. Bigyan mo ng oras ang sarili mong katahimikan. Patawarin mo yung sarili mo sa mga pagkakataong pinilit mong ngumiti kahit gusto mo nang umiyak. Alagaan mo yung sarili mong pagod kasi yan din ang unang hakbang para bumalik yung dating lakas mo. Minsan, kailangan mo lang tahimik na umupo, huminga at sabihin, hindi ako masamang tao dahil gusto kong unahin ang sarili ko ngayon. Kasi yan ang tunay na maturity, yung naiintindihan mo na hindi mo kailangang sirain ang sarili mo para lang mapatunayan na mabuti kang tao. At alam mo kung anong maganda, kapag natutunan mong unahin ang sarili mo, doon ka pa mas nagiging mabuting tao. Kasi kapag buo ka, yung kindness mo nagiging natural, hindi pilit. Yung love mo galing sa peace, hindi sa guilt. At yung tulong mo galing sa lakas, hindi sa pagod. Kaya kung may mga taong umaalis sa buhay mo dahil hindi mo na sila inuuna, hayaan mo. Hindi ka nawalan, nilinis lang ni life yung paligid mo. At pag natira na lang yung mga taong totoo, mararamdaman mong mas payapa ka. Mas konti pero mas totoo. Tandaan mo to, ang kabaitan na walang boundary, nakakabaliw. Pero ang kabaitan na may respeto sa sarili, nakakagaling. Kaya simula ngayon, magbigay ka pa rin pero piliin mo. Magmahal ka pa rin pero bantayan mo kung saan napupunta yung puso mo. At kapag naramdaman mong nauubos ka na, huwag kang matakot magpahinga. Hindi kailangang laging yes. Minsan, yung no mo, yan ang pinakamabait na salita na masasabi mo sa sarili mo. Kasi sa dulo, hindi naman tungkol sa kung ilang beses kang naging mabait sa iba, kundi kung ilang beses mong piniling manatiling totoo at buo sa sarili mo. Kahit hindi ka maintindihan ng lahat. So kung ikaw to yung laging nagbibigay, laging sumusuyo, laging tahimik kahit nasasaktan, ito na siguro yung sign na hinihintay mo. Panahon na para piliin mo rin ang sarili mo. Hindi selfishness yan, self-respect yan. At kapag natutunan mo na yan, makikita mo, hindi mo kailangang maging mahina para maging mabuti. Hindi mo kailangang maging sunog para magliwanag. Kasi minsan, ang pinakamabait na bagay na magagawa mo sa mundo ay yung alagaan ang sarili mong kabutihan para hindi ka tuluyang masira ng sarili mong kabaitan.